Yan! I'm so proud of myself! <laughs> Alam niyo, may magandang dulot din talaga yung bagyo sa mga halaman ko ha. Kagaya nitong malunggay, bigla ba naman siyang yumabong ng ganyan? Eh, nung nakaraang linggo, nakadito lang yan siya eh. O, bigla na siyang humaba. O, di ba? Tapos may kalamansi ako. Nakapangalawang ano na to, bunga. And then, ito pa ay kaka-proud ko sa sarili ko. Nakabuhay ako ng siling demonyo. Tapos ito, uh, tangig. Anong tawag sa English? Ah, lemon basil ang tawag nito sa English. Tapos, ayan, ito pa. Luya! Oh, di ba? May luya na ako. Ito naman yung alugbati. Nakapag-harvest na ako ng ilang beses niyan. Tapos, ayan, nakapagpatubo ako ng tanglad. Tapos, ayan pa ulit yung lemon basil. Ito pa. Tapos, ayun pa ba? Yan, ito, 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 mga ornamental plants. Tapos ito, oh, may tumubo dito. Sa iba tinatapon to. Sa akin, hindi ko siya tinatapon. Kasi gamot to. Ano ang tawag nito? Ah, pansit-pansitan ba ang tawag nito? Pang ano daw to sa U T I or pang ano sa uric acid. Kaya, iano ko siya. Hindi siya itatapon, pipreserve ko siya. O, diba? Tapos meron pa akong kangkong. Ayan, may kangkong ako. Nakapag-harvest na ako ng bagyo. Kasi nagsinigang ako. <laughs> Tapos yan, ililipat ko na lang yung mga yan sa magandang paso once na lumaki. O, diba? Thank you, Lord. Unti-unti niyo na akong binibigyan ng green thumb. Proud of myself. Proud of myself. <laughs>